Real talk naman tayo. Alam niyo ba yung nasa likod ko? Ayan yung mga yellow boxes na yan. Pinaghirapan ko yan. At for sure, yung mga O F W dyan makaka-relate. O yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Ilang buwan, ilang pera, ilang mall, ilang sales ang pinuntahan namin para mapuno lang yan. At ini-expect namin na yung pamilya namin sa Pilipinas magiging masaya. O yung pinaglaanan namin, ilang kainan, ilang sweldo ang inalay namin para mapuno yan. Sana yung mga hindi mabibigyan o kahit yung mabibigyan, maging masaya po sana kayo. Huwag naman puro chismis sa aming mga O F W. Masakit din po sa amin ang pinag-uusapan. Hindi niyo po alam ang pinagdadaanan namin dito. Oo, naririnig po namin ang mga pinag-uusapan ninyo dyan sa Pilipinas. Hindi naman po kami mga manhid, pero pinapakita namin sa inyo na matatag kami. Hindi nyo alam ang problema namin dito. O kumain na ba kami? Nagkasakit ba kami? O may tinitirhan kaming maayos? Kaya itong mga boxes na to, isa sa mga patunay na mahal namin ang aming pamilya. At yung mga pinaglaanan namin, isa lang ito sa mga achievements namin. Kahit kulang-kulang kami dito, wala yun sa amin. Basta mapasaya lang kayo. Sana po ngayong Pasko, pag na-receive nyo to, maalala nyo kami.